Ipakita ko sa inyo yung kaibahan ng Mestiza at Galaxy Max. Ito sa 3-ply na lubid sa PC mga farming, naglagay ako ng blue twine dito sa pinakapuno niya para i-share ko yung chemicals na ini-spray natin pang-control ng white fly mga farming. So hello mga ka-farming at mga idol natin dyan na palagi nanonood sa ating mga vlog. Magandang araw sa inyo lahat. So ayan, ito na yung update ng ating top pruning at mag-harvest na tayo ngayon ng unang harvest. Ayan, sobrang kapal na ng ating ampalaya na top pruning. So ganito kaganda mga ka-farming kapag top pruning, sa ibaba pa lang makapal na ang ampalaya at madami ng bunga. So ipakita ko sa inyo yung mga bunga na ating ma-harvest mga ka-farming. So ito na ang bunga ng ating ampalaya, halos sunod-sunod na at nag-umpisa na ding mamunga dito sa itaas. So ito yung unang harvest natin. So yan. Ang ganda at ang kinis ng ating ampalaya mga ka-farming. So yan o. Halos sunod-sunod na yung bunga ng ating ampalaya. So ganito talaga ang top pruning mga ka-farming. Ang unang bunga ay marami kaagad dahil madaming sanga ang iyong pinapatubo. Kaya madami ding dalang bunga mga ka-farming. So yan. So ipakita ko sa inyo yung kaibahan ng Mestiza at Galaxy Max. So dalawa kasi itong tinanim natin. Merong kaunting Galaxy Max at madami ang tinanim natin ng Mestiza. So ito yung bunga ng Galaxy Max F1. So hindi siya mahaba pero mataba. So ito yung pinakaunang bunga at ito naman yung pinakaunang bunga ng Mestiza F1 mga ka-farming. So mas makinis ang Mestiza F1 pero hindi siya masyadong green, di tulad ng Galaxy Max na green na green talaga. So, itong Mestiza is light green. So medyo light green ang Mestiza. So yan. So yan, dapat kapag sa probinsya ka, magkugi lang ka og pananom, so makakapera ka talaga. Pwede ka ding makapaggulay sa inyong matanim na mga gulay. So yan, ang dami ng mga bunga sa ibabaw mga ka-farming. Sa ibabaw. Yan.
So ito pa, ito yung unang pitas ng ating ampalaya. So ang ganda, ang kinis pa mga ka-farming. So yan. So yan. So pupunta naman din tayo ngayon sa ating talong mga ka-farming. Ituro ko sa inyo yung paraan natin kung paano makontrol ang white fly, dahil yung white fly yun yung insekto na pinakamahirap talaga kontrolin sa talong. So ituturo ko sa inyo kung ano yung chemicals na pwede mapuksa o mamatay yung mga white flies mga ka-farming. So ayan. At dito maglalagay na tayo ulit ng organic material para tuloy-tuloy ang tubo ng ating ampalaya at tuloy-tuloy din ang kanyang pamumunga. So yan. Ganda talaga ng bunga ng Mestiza F1 mga ka-farming, ang kinis. So kagandahan pala na magtanim ka ng ampalaya mga ka-farming ay medyo mas taas talaga ang presyo ng ampalaya kaysa sa ibang mga gulay. Kaya maganda talagang magtanim ng ampalaya mga ka-farming dahil kikita ka talaga, lalong-lalo na kapag yung presyo nasa 60 to 70 per kilo. Ngayon dito sa amin ang kilo ng ampalaya naglalaro nasa 60 to 70 per kilo dahil medyo minus na, wala na kayo ampalaya mga ka-farming. So ayan, Galaxy Max F1. Ang kagandahan ng Galaxy Max F1 mga ka-farming ay ang unang-una talagang bunga is halos ang dami talaga. Bawat tangkay o sanga niya is pwede siyang magdala ng bunga pag Galaxy Max F1. Kapag mestiza naman ay medyo sa first na bunga hindi siya medyo madami. Kapag medyo matanda ng inyong mestiza naman ay lalabas dun yung mga maraming bunga. Iba nasa ilalim na.
Ayan. Naka isang balde na tayo mga ka-farming. Yan. So pupunta muna tayo doon sa ating talong para ituturo ko sa inyo yung paraan natin kung paano makontrol yung white fly. At ipapakita ko yung chemicals na yung ginagamit ko, kung anong chemicals mga ka-farming. So ito na pala yung update ng ating okra, hilil sa ating accounting okra. So ang daming bunga mga ka-farming, pero inatake na ng uod. Hindi na tayo nakapag-spray dito ng chemicals mga ka-farming. So ayan, sobra kasing kati ng dahon ng okra mga ka-farming. At ito na yung talong natin. So ayan, sobrang taas na ng ating talong. So mas mataas pa sa atin mga ka-farming talong. So tingnan nyo yung bunga ng ating talong. Sobrang dami ng bunga. So kapag ano, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magbalag. So ganito tayo maglagay ng balag mga ka-farming. Ito yung kahoy yung ginamit ko dahil ito lang yung available. Wala kasi tayong malaki kasi yung kawayan dito sa amin. So kahoy yung ginamit natin. At ito pala yung 3-ply mga ka-farming na PC or lubid. At ito naman yung blue twine. So sa aking paraan sa pagbalag mga ka-farming, ito yung ginawa ko. So dito sa 3-ply na lubid sa PC mga ka-farming, naglagay ako ng blue twine dito sa pinakapuno niya para medyo mahawakan yung ating talong para hindi talaga matumba. So yan, dito natin itinali sa 3-ply na PC or lubid. So ang blue twine naman mga ka-farming, dito natin sa gilid ilagay. Pwede kayong magdagdag hanggang sa itaas mga ka-farming ng blue twine para hindi siya makaali or so para hindi siya makaharang sa inyong dadaanan kapag kayo mag-harvest mga ka-farming, dahil yung dahon ng talong siyempre makati yan mga ka-farming. <laughs> So mas maganda maglagay kayo sa gilid ng lubid or blue twine lang yung ginagamit natin. So dadagdagan natin dito ng isa mga ka-farming para talagang hindi makaharang. Tapos sa susunod kong pagbalag is medyo tataasan ko ang 3-ply dito sa itaas dahil ang talong talaga kapag maganda ang iyong pagbigay ng mga pataba, maglagay kayo parati ng organic at synthetic fertilizer, ay matagal talaga ang buhay ng talong at tataas ang tataas ng iyong talong mga ka-farming. So tingnan nyo, sobrang taas na ng ating talong. So yan mga ka-farming. So yan. Yan yung talong natin. Kaunting talong mga ka-farming, nasa mga 200 lang ito ka puno. Pero madaming bunga mga ka-farming. So kapag meron akong ituturo sa inyo, kapag medyo matigas na ang bunga ng inyong tanim na talong, so ang ibigay nyo nga fertilizer is urea mga ka-farming para maging malambot or humok siya mga ka-farming ang bunga ng iyong talong. So yun yung paraan ko kapag medyo matigas ang bunga ng talong. So yan. So ipakita ko sa inyo yung pag-spray natin sa white fly mga ka-farming. So hindi ito sponsored, so base lang to sa ating experience o ginamit natin sa pag spray ng chemical. So ito yung ginagamit natin. So hindi ito ini-sponsor sa may-ari ng mga chemicals. So ito pala yung gamit natin nga pang-control ng white fly mga ka-farming. So tingnan nyo. Yan. Produkto siya sa Leeds Agri mga ka-farming. So Leeds Agri, baka naman. So tingnan nyo. So ito yung ginamit natin. Kapag mag-spray kayo ng ganito mga ka-farming, mas maganda yung medyo gabi na mga ka-farming dahil yung mga white fly matamaan talaga. Kapag medyo may araw pa, kapag matamaan siya ang dahon ng talong, sililipad. So hindi lahat matamaan ng inyong ini-spray. Mas maganda kapag gabi. Kapag ma-sprayhan nyo ay hindi lilipad yung mga white fly, kaya mamamatay sila mga ka-farming. So yan. Tingnan nyo yung bunga ng ating talong. Sobrang dami. Ang kinis pa, di ba? So yan mga ka-farming, alam nyo na. So ito na gamitin nyo. So let's agree, baka naman. So yan.
So hanggang dito na lang ating vlog mga ka-farming dahil mag-harvest pa tayo. Medyo udto na mga ka-farming, baka hindi na tayo makabenta. Naunahan na tayo sa ibang mga farmers na nagbenta mga ka-farming. Baka yung ating paninda is barato na mga ka-farming. So sa sunod ipakita ko sa inyo yung tatlong paraan na ating ginawa ng ating talong, yung mga kaibahan nun, yung top pruning, Y pruning at yung isa nating pruning na natutunan mga ka-farming. So ipakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda ang iba't ibang pruning mga ka-farming. So ayan, hanggang dito na lang ating vlog. Kung bago pa lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-support. Thank you for watching mga ka-farming. Bye bye!